Mga idol at kabayan, atak submarine ng Amerika kumpirmadong nasa Subic Bay. Kitang-kita na ito ay binabantayan ng mga tropang Amerikano. Isa na namang deterrence laban sa mga bansang merong masamang balak laban sa Pilipinas. Mga mangingisda ng China na lumalagpas sa border, pinagpapalo ng Russian Border Guard. Basta pagdating sa teritoryo, walang kaibigan, kaibigan. Mga makabagong fighter jets ng Thailand tinalo ng FA-50, sakay ng mga Pilipinong piloto. Iran, mas lalong sumakit ang ulo. USS Abraham Lincoln, CVN-72, dala ang mga F-35 at FA-18 at iba't ibang mga barkong pandigma ng Amerika dumating na sa Middle East. Ito ang balitang ating pag-uusapan, mabilis lang ito. Promise! Russia at China hindi rin magkasundo pagdating sa agawan sa teritoryo. Kita sa video na sumampa at pinaghampas ng isang Russian border guard ang mga mangingisdang Intsik na lumalagpas sa kanilang border. Ang video na ito ay kuha noong ika-22 ng Agosto taong kasalukuyan sa isang ilog sa Ussuri. Para lang sa inyong kaalaman mga kabayan, taong 1969, nagkaroon ng 7 buwang digmaan sa pagitan ng Soviet Union at China dahil sa agawan sa teritoryo. Ang ilog na ito ay isa sa mga lokasyon kung saan naganap ang digmaan sa pagitan ng dalawang bansa. Good news mga kabayan, kumpirmado, fighter jets ng Thailand tinalo ng FA-50 ng Pilipinas sa Australia. Sa ginawang Pitch Black 2024 sa Australia, isang militar na pagsasanay na nakapokus sa pagpapalakas ng air defense ng 20 mga bansa. Ayon sa lumabas na impormasyon, tinalo ng mga FA-50 ng Pilipinas sakay ng mga pilotong Pilipino ang Saab JAS 39 Gripen fighter jets ng Thailand sa ginawang dogfight. May kasabihan na wala yan sa eroplano, nasa piloto. Para lamang sa kaalaman ng iba, ang dogfight ay isang labanan sa pagitan ng mga sasakyang panghimpapawid ng militar. Nung unang lumabas ang balita, hindi ito pinansin ng mga observer. Pero ngayong kinumpirma ito ng iba't ibang source na pamilyar sa nasabing pangyayari, isa itong malaking tagumpay para sa Philippine Air Force at sa Pilipinas. Kaya tinaguri ang rockstar ng Pitch Black 2024 ng Australia ang Philippine Air Force pilot at FA-50PH ng bansa. Kumpirmado mga kabayan, kitang-kita na nakadaong ang isa sa pinakamalakas na submarino ng Amerika sa Pilipinas. Bantay sarado ito ng puwersa ng Amerika na inyong nakikitang palakad-lakad sa itaas na bahagi ng US submarine, ang USS Jefferson City, SSN-759. Okay ba sa inyo mga kabayan ang pag-deploy ng Amerika ng kanilang nuclear-powered submarine sa Subic Bay sa Pilipinas?
Ayun ang submarine. Minsan-minsan lang dito magpunta nga. Laki oh. Hey. Tunog dito, generator, ang ingay.
Submarine at Subic. US. US Navy.
1037. 5 01 meter taxi exit to center 5, convenient to 8 78 878.
Balitang Middle East naman tayo mga kabayan, mas lalo pang sumakit ang ulo ng Iran at ng mga Houthi ngayon dahil dumating na sa US Central Command Area of Responsibility ang USS Abraham Lincoln CVN-72, dala ang mga F-35C at FA-18 Block 3 fighter jets. Kasama rin nito ang iba't ibang mga barkong pandigma ng Amerika na kabahagi ng Abraham Lincoln Carrier Strike Group. Ayon sa ipinakitang paglalarawan, ganito karaming military assets ng Amerika ang nasa Middle East kasakasalukuyan. Kung digmaan ang gusto ng Iran at mga proxy nito, nakahanda na ang puwersa ng Amerika at mga kaalyado nito sa gitnang silangan.
Laban Pinas.